Meron tayong babasahin ng mga research ng mga scientist, no? Hindi basta-basta tong research, ha. Ito yung mga research nila regarding nga dito sa ating produkto na hydrogen tablet. So, ito, ang sabi nila. Yung uh, naniniwala yung mga scientist na ang pag-inom ng hydrogen water ay nabab- nababawasan yung uh, mga side effect ng radiation. Like for example, radiation from uh, chemocare, uh, mga chemocare, chemotherapy, yan, may matataas ang radiation yan. So, nababawasan yung mga um, side effect nun, like yung paglalagas ng buhok, pananakit ng tiyan, pagsakit ng ulo. And then, dahil mataas ang antioxidants nito, syempre, super lalakas din yung um, resistensya nyo, resistensya natin. At um, yung mga sakit na papasok sa katawan natin is dadaplis na lang yan. Hindi yan basta-basta makakapasok sa ating sistema dahil meron tayong protection ng hydrogen na water natin. And then, nagbo-boost din ng energy. Uh, nakitaan din ito ng anti-cancer at uh, mental health like anxiety. So, nakakatulong to sa may mga uh, mental health. So, syempre, depressed, mga anxiety. So, malaking tulong din to. And then, nag-i-improve din ng liver. Sabi ng mga expert, nag-eksperimento sila sa may mga sakit, sa may mga sakit na um, kagaya ng uh, hepatitis B at may fatty liver disease, nagresulta ng pag-improve ng kanilang liver. So, galing to sa mga scientist, mga expert na nag-experiment regarding sa mga hydrogen tablet. So, mga kababayan, first time ever nagkaroon nito sa Pilipinas. Kaya try nyo na to. Malaking maitutulong ito sa inyong resistensya at sa inyong mga kalusugan. Stay healthy. Ako si Chance at ako ang Magsasakang Gala.